Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang mahal na renta, mataas na bilihin, pati na ang mahirap na proseso ng pagbili ng bahay ang ilan sa mga dahilan kung bakit ang ilang mga tao ay ginagawa ang lahat para makatipid sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kung ang pagtitipid ay hindi gumagana, ang ibang mga tao na desperadong magkaroon ng maayos na buhay ay lumilipat na ng ibang lugar. Ang isa sa kanilang target at ideal na destinasyon na lipatan ay ang bansang Argentina. Kumpara sa ibang mga Western countries ay kayang-kayang makipagsabayan ng Argentina, hindi lamang sa laki, ngunit kung ikaw ay mapupunta sa bansang yan, mapagtatanto mo na hindi lamang kombinasyon ng urban living at nagagandahang lugar ang maipagmamalaki ng Argentina. Bukod sa mga lugar ay mas naiengganyo ang mga foreigners na tawaging tahanan ng Argentina dahil sa abot kayang cost of living o pamumuhay sa lugar na yan. Kahit ang halaga ng pagpapaospital, edukasyon ay malaking bonus para sa mga expats. Kung sa Estados Unidos ay umaabot na sa $20 ang dalawang order ng burger meal sa fast food, sa Argentina naman ay sa halagang $15 ay maaari ka nang kumain sa restaurant at kasama na sa lahat ng babayaran mo ang wine at steak. Kung ang bibilhin mo naman ay ang tradisyonal na pagkain tulad ng empanada ay mas makakamura ka pa. Kaya hindi na nakakapagtaka na halos 46 milyon na mga tao dito ay proud na tinatawag na tirahan ang Argentina. At ang isa sa kanila ay si Marcelo Gutierrez. Base sa kanyang LinkedIn professional profile, siya ay isang architect na tubong Cordoba. Base sa mga ulat, si Marcelo ay hindi lamang isang mabuting mamamayan, ngunit siya ay kilala at sikat sa Cordoba bilang isa sa mga magagaling na arkitekto doon. Sa ganda ng kanyang reputasyon sa mundo ng architecture, hindi naging mahirap kay Marcelo ang makahanap ng babaeng makakasama niya habang buhay. Siya ay kalaunang ikinasal kay Eleonora Vollenweider at dahil sa pangarap niyang maging tatay, mas pinili ni Marcelo na manirahan sa Arias na isang bayan na matatagpuan din sa Argentina. Doon ay kasama niyang nanirahan ng tahimik ang kanyang may bahay. Sa loob ng ilang taon ay pinuno nila ng pagmamahalan ang kanilang tahanan hanggang maisilang ni Eleonora ang kanilang panganay na anak na pinangalanan nilang Lucia. Ang pagsasama ng mag-asawang Gutierrez ay lalong tumatag at noong 2003, mas lalo pa silang nasiyahan dahil nagsilang muli si Eleonora ng isang sanggol na babae At ito ay pinangalanan nilang Catalina. Dahil sa lumalaki nilang pamilya, ang mag-asawa ay napagdesisyonan na tumigil sa pagtatrabaho si Eleonora upang makapag-focus ito sa pag-aalaga sa kanilang dalawang lumalaking mga anak. Ang ganitong setup ay hindi naging problema sa kanila dahil gustong-gusto ni Eleonora ang alagaan ang kanyang mga anak. At katulad ng ibang mga nanay, bagamat naging mahirap kay Eleonora ang palakihing mag-isa ang mga bata, ay naiintindihan naman niya na ginagawa ni Marcelo ang lahat para mabigyan sila ng maginhawang buhay. Nang sumisikat at nakikilala na ang pangalan ni Marcelo sa larangan ng arkitektura, ay napagdesisyonan nitong ilipat ang kanyang buong pamilya sa siyudad ng Cordoba. Ang rason sa paglipat nilang yan ay para mas magkaroon sina Lucia at Catalina ng pagkakataon na makapasok sa magagandang paaralan. Sa syudad niya na nagkaisip ang magkapatid at dahil sa tagumpay na nararanasan ng kanilang ama, ang pamilyang Gutierrez ay naging madalas ang pagbabakasyon sa iba't ibang lugar. Nang sina Lucia ay nasa tamang edad na at tila kaya na ang maging responsable sa kanilang mga kilos at ginagawa, sina Marcelo ay hinayaan ng magkapatid na magkaroon ng sarili nilang mga cellphones. At katulad ng ibang mga teenagers, sina Lucia at Catalina ay naengganyo na rin sa paggamit ng social media. Sa kanilang mga post ay mapapansin na ang magkapatid ay malapit sa isa't isa. Ayon sa mga taong nakakilala sa mga ito, bata pa lamang si Catalina ay mahilig na ito sa pagtuklas ng iba't ibang mga lugar. Ngunit mas pinagtuunan talaga nito ng pansin ang musika at pagtugtog niya ng gitara. Kung siya ay walang ginagawa, si Catalina ay mapapansin na madalas kasama ang kanyang ama na kumakanta. Base sa mga report, si Marcelo ay inilarawan na perfect daughter si Catalina dahil ni minsan ay hindi nito pinasakit ang kanilang ulo. Ang mag-ama ay hindi lamang nagkakasundo pagdating sa musika dahil naiulat din na pagkatapos ni Catalina sa high school ay nagdesisyon itong sundan ang yapak ng kanyang ama. Nag-enroll siya sa National University of Cordoba at doon ay kumuha siya ng kursong architecture. Ang masayahin at palakaibigan na dalaga ay nagkaroon ng napakaraming mga kaibigan. At upang hindi siya malunod at masyadong ma-stress sa kanyang kursong kinuha, bukod sa paglabas at pagbiyahe niya sa iba't ibang mga lugar, ang social media ang naging isa sa kanyang mga outlet o yung tinatawag niyang de-stressor. Si Catalina ay walang pinagkaiba sa mga taong nagdadalaga o nagbibinata sa panahon ngayon. Naging madalas ang kanyang pagpo-post ng mga lugar na kanyang pinupuntahan at hindi rin siya naging matipid na ibahagi ang kanyang buhay pagkatapos ng eskwela. Sa video na ito ay makikita din na isa rin siyang fur mom. Ngunit sa lahat ng mga naipost ni Catalina, ang talagang tumatak sa masa o nag-viral ay ang pag-cover niya ng iba't ibang mga kanta habang nagigitara.
Dahil sa dami ng traction na nakuha ng kanyang pagkanta ay lalong dumami ang kanyang social media followers hanggang umabot na ito sa mahigit 100,000 sa Instagram at mahigit 50,000 sa TikTok. Bagamat siya ay unti-unti nang nakikilala, si Catalina ay nanatiling mapagkumbaba. Kung tatanungin mo naman ang kanyang mga kaibigan tungkol sa usaping pag-ibig, sinabi ng mga ito na nagkaroon si Catalina ng mga karelasyon dati. Ngunit ang tumatak sa kanila ay si Ezekiel na nakilala nito ngayong taon lamang. Ibinahagi nila na nakilala ng 21 taong gulang na si Catalina ang binata dahil ito ay pumapasok rin sa National University of Cordoba. Sa dalas ng pagkikita ng mga ito, ang loob ni Catalina ay nahulog sa binata. Kaya hindi na nagulat ang mga tao nang isinapubliko ni Ezekiel na siya ay sinagot na ng dalaga at sila ay opisyal nang magkarelasyon. Base sa mga taong nakapaligid sa kanila, sina Catalina ay hindi mo mapaghihiwalay dahil in love na in love ang mga ito sa isa't isa. Kahit ang mga magulang nito ay hindi nag-alala at aprobado ang relasyon dahil napakabait ni Ezekiel. Ayon sa interview kay Eleonora, sila ay hindi naging estrikto sa kanilang mga anak dahil napakaresponsable ng mga ito. Ibinahagi rin niya na ang tanging kahilingan niya sa mga ito ay huwag lumabas ng gabi dahil katulad ng ibang mga syudad, kahit sabihin pa ng ibang mga tao na ligtas ang lugar ng Cordoba, para sa kanya ay hindi nila masasabi kung merong masasamang loob na naghihintay lamang ng perpektong pagkakataon para umatake. Sa loob ng ilang taon ay isinapuso ng magkapatid ang sinabi ng kanilang ina. Ngunit noong July 17, 2024, ang 21 taong gulang na si Catalina ay pinayagan ni Eleonora na lumabas ng gabi. Ipinilit ng dalaga na walang mangyayari sa kanya dahil makakasama naman niya si Ezekiel at pati na ang kanyang mga kaklase. At para ligtas itong makarating sa paroroonan nito, ipinahiram ni Eleonora kay Catalina ang kanyang sasakyan. At katulad ng ibang mga magulang ay nakiusap siya dito na magsabi kung siya ay nakarating na sa mall at kung kailan siya uuwi. Pagkatapos ng dalagang mag-ayos, ito ay nagpaalam na sa kanyang ina at binaybay ang daan patungo sa mall noong alas 9 ng gabi. Ayon sa report, kung walang traffic ay aabutin lamang ng 15 minuto si Catalina at makakarating na siya sa mall. Ngunit nagtaka na ang kanyang nobyo at mga kaibigan nang alas 9:30 na ng gabi ay hindi pa rin ito nagpapakita. Paulit-ulit nila itong tinawagan at pinadalhan ng mga text messages. Ngunit hindi ito sumasagot o nagre-reply. Nang halos isang oras na ang dumaan at hindi pa rin nila ito makontak, doon na nagdesisyon si Ezekiel na tawagan si Lucia na kapatid ni Catalina. Ngunit ayon dito ay umalis na sa kanilang bahay si Catalina ng alas 9 ng gabi. Pagkatapos ng kanilang usapan ay agad na alarma si Lucia kaya agad nitong kinausap ang kanyang ina.
Nang sumapit na ang alas 10 ng gabi ay sakto naman ang pagdating ni Marcelo. Tinawagan din niya ng ilang beses si Catalina pero nang hindi ito sumasagot ay minabuti na nilang pumunta sa pinakamalapit na police station at kaagad silang nag-file ng missing persons report. Habang sila ay kinukuhanan ng statement ng mga otoridad, nagdatingan na rin sa presinto ang nobyo pati ang mga kaklase ni Catalina sa presinto para magbigay din ng kani-kanilang mga salaysay. Doon ay nalaman ng mga otoridad na habang nasa biyahe na si Catalina papunta sa mall, ay nag-send ito ng voice message sa kanyang nobyo para sabihin na intayin siya ni Ezekiel sa parking lot. Habang nakikipag-usap ang binata sa mga otoridad, ang mga kaibigan ni Catalina ay naging abala naman sa pagkontak sa iba pang mga kaklase at kaibigan ng dalaga dahil nagbabaka sakali sila na merong nakakaalam sa kinaroroonan ni Catalina. Pero ni isa sa mga ito ay walang nakakaalam kung nasaan ang dalaga. Habang litong-lito at gulong-gulo ang lahat sa presinto ay naalala ni Lucia na ilang buwan bago mawala ang kanyang bunsong kapatid ay inactivate nila sa kanilang mga cellphones ang location settings para malaman nila ang kinaroroonan ng isa't isa. Gamit ang kanyang cellphone ay doon niya nalaman na ang kanyang kapatid ay nasa lugar na tinatawag na Renault Clio na may layong mahigit 200 kilometro mula sa kanilang bahay. Ang mga otoridad ay kagad nagtungo sa lugar at doon ay nakita nila ang sasakyan ni Eleonora. Base sa ulat ay napansin ng mga otoridad na halos kalahati ng sasakyan ay sunog na. At nang buksan nila ito ay nakumpirma nila na ito ay tinangkang sunugin dahil ang loob ng sasakyan ay basang-basa ng gasolina. Hindi nila nakita si Catalina sa driver's seat pero nakita nila ito sa back seat. At sa kasamaang palad, klaro na ang dalaga ay patay na at tinangka ding sunugin. Bukod sa gasolina ay amoy alak din sa loob ng sasakyan pero ayon sa mga pulis, hindi ito tuluyang nasunog dahil sa kawalan ng oxygen dahil isinara ng sospek ang lahat ng pintuan ng sasakyan. Ang pamilyang Gutierrez ay hindi makapaniwala na may kayang gumawa ng ganong kabrutal na bagay kay Catalina. Habang iniintay ng mga otoridad ang resulta ng autopsy report sa labi ng biktima, ang pamilyang Gutierrez ay nanawagan naman sa mga tao na lumapit sa mga otoridad kung sila ay merong impormasyon na makakatulong sa investigasyon. 3 araw pagkatapos makita ang wala ng buhay na katawan ni Catalina, ang medical examiner ay inilabas ang resulta ng autopsy report. Doon ay nakalagay na bukod sa mga natamo nitong sugat at pasa mula sa pananakit, kung sino man ang suspect ay ginahasa pa ang kolehiyala bago ito sakalin. Kasabay ng paglabas ng mga impormasyon na yan ay ang pagkalat din ng balita na naaresto na ng mga otoridad ang sospek sa nangyari. Ang lalaking ito ay kinilalang si Nestor Soto. Siya ay tubong Bariloche at noong taong 2021, siya ay lumipat sa Cordoba para pumasok sa National University of Cordoba dahil pangarap nitong maging matagumpay na architect. Ang mga otoridad ay binahagi sa media na si Nestor ay isa sa mga taong kaagad dumating sa presinto at isa din sa mga kaibigan ni Catalina na naunang dumamay sa pamilyang Gutierrez nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan ng biktima sa loob ng kotse. Ang binata ay isa din sa mga taong hindi lamang nagpakita ng suporta sa mga magulang ni Catalina, pero isa si Nestor sa mga taong umiyak sa sinapit ng biktima. Ibinahagi ng mga otoridad na isinalang din nila si Nestor sa interview katulad ng ibang mga kaibigan ni Catalina. At doon ay lumalabas na ang dalawa ay malapit sa isa't isa na nagsimula nang magkakilala ang mga ito sa eskwelahan. Si Nestor ay mag-isang nanirahan sa Cordoba dahil ang kanyang pamilya ay nasa malayong parte ng probinsya. Nang malaman niya ni Catalina ay naawa ito sa kalagayan ng binata. Kaya para hindi ito ma-out of place at mailang, ay lagi niyang iniimbitahan si Nestor hindi lamang sa pagtitipon nila magkakaibigan, ngunit naging madalas din ang pagpunta ng binata sa bahay ng mga Gutierrez. Kung ang ibang mga magulang ay kaagad babalaan ang kanilang mga dalagang anak na huwag maging malapit sa mga lalaki, ay ibahin mo si Mr. at Mrs. Gutierrez dahil alam nila na likas lamang kay Catalina ang magkaroon ng kaibigan lalaki dahil talagang palakaibigan ito. Aprobado nila ang pakikipagkaibigan nito dahil dama nila na napakabuting tao ni Nestor. Sina Catalina ay laging magkagrupo sa mga proyekto at isinasabay din ng dalaga sa pagpasok si Nestor dahil wala itong sariling sasakyan. Kahit sa mga parties at selebrasyon sa bahay ng mga Gutierrez ay laging imbitado si Nestor. Nang tanungin si Nestor kung nasaan siya noong gabi ng July 17, ay sinabi nito na nasa loob lamang siya ng kanyang apartment. Pero kalaunan ay nag-iba ang kanyang statement at sinabi nito na bandang alas 8 ng gabi noong July 17 ay nag-practice siya ng martial arts. Pero nang makatapos ay bumalik din siya sa kanyang apartment. Idinagdag nito na hindi niya nakausap si Catalina noong araw na yon at hindi rin niya alam na ito pala ay makikipagkita sa kanyang nobyo at mga kaibigan para mag-bowling. Ngunit ang lahat ng mga sinabi ni Nestor ay puro mga kasinungalingan at ang hindi niya alam ay itinuturing na pala siyang person of interest ng mga otoridad dahil sa mga datos na nakita ng mga ito sa kanyang cellphone. Ayon sa mga imbestigador ay natuklasan nila na noong gabi ng July 17 Ang lokasyon ng cellphone ni Nestor ay pareho sa lugar kung saan nakita ang bangkay ni Catalina. Gamit ang mga datos na yan ay kinumpronta nila ang 21 taong gulang na binata at doon na tumiklop at umamin si Nestor. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, inamin ni Nestor na nahulog na ang loob niya kay Catalina dahil sa kabaitan na ipinapakita nito sa kanya. Ngunit ang problema ay hindi niya ito maamin. Mas nalungkot pa siya na magkaroon ito ng bagong nobyo. Kaya nang malaman niya sa kaibigan ni Catalina na ito ay pupunta sa mall para mag-bowling, naisip niya na yon ang perpektong pagkakataon para umamin sa kanyang totoong nararamdaman. Sinabi ni Nestor na alas 9 ng gabi noong July 17, kinontak niya si Catalina para magpasundo dahil gusto niya ring sumama sa mall upang makapaglaro ng bowling. Nang ang dalaga ay nakarating at pumasok sa apartment, ang binata ay hayagang sinabi ang kanyang nararamdaman kay Catalina. Bukod doon ay tinangka niya rin itong halikan pero nagpumiglas ang biktima. Ang ginawa niyang yan ay ikinagulat ni Catalina dahil para sa kanya ay wala siyang nararamdaman na espesyal dito dahil kaibigan lamang talaga ang turing niya kay Nestor. Pero ang sospek ay hindi tatanggap ng kabiguan. Pinilit niya ang kanyang sarili sa dalaga at ang dalawa ay nagsigawan at nag-away. Sa galit ni Nestor ay inatake niya ang dalaga hanggang ito ay mawala ng malay. Nang hindi na ito nagpupumiglas ay doon na isinakatuparan ni Nestor ang kanyang plano at ginahasa niya ang biktima. Nang matapos siya sa kanyang kahalayan, ay sinakal, tinalian at binasala ni Nestor ang biktima at pagkatapos ay ibiniyahe niya ang sasakyan sa ibang lugar. At upang masira ang lahat ng mga ebidensya ay tinangka niya itong sunugin. Ngunit ang pagkakamali niya ay isara ang lahat ng pintuan kaya hindi kumalat ang apoy. Nang maaresto ng mga otoridad si Nestor ay kaagad itong sinampahan ng kasong homicide. Ang kaso na ito ay naging headline sa bawat news outlet sa Argentina. Kaya ilang araw pagkatapos ng pag-aresto sa suspect, ilang mga babae din ang lumabas sa social media at kahit sa telebisyon para sabihin na sila ay biktima din ng manyakis na si Nestor. Ang pamilyang Gutierrez ay hindi makapaniwala na ni isa sa kanila ay hindi natuklasan ang totoong ugali ng salarin. Hindi nila maiwasan na sisihin ang kanilang sarili dahil pakiramdam nila ay pinaikot at harap-harapan silang niloko ni Nestor. Sa interview, ang ina ni Catalina ay nagbigay ng babala na kung ikaw ay isang magulang, kailangan mong maging mapag-obserba at mapagmatyag sa kaibigan ng iyong mga anak dahil baka ang kinatatakutan mong masasamang tao na magbibigay ng pasakit sa iyong mga anak ay malapit lamang pala sa iyo. As of this recording, si Nestor ay nakakulong habang naghihintay ng paglilitis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.